Kana oh, ito yung ayan oh, sementeryo. Ang ganda, ang lawak day. Ang lawak. Kita mo na oh. Sa lupa yan ba oh. Kala mo Tagaytay.
Mga sa
<laughs> Hi. Hangak day kay bakilid among gikuan.
Dila manang.
Kay Ginoo ko. Nya oh, kala mo may balay-balay. Alam mo subdivision nga oh, gagawas na kami ha.
Mm. Nang gate.
Labas na kami sa kuan. Gate. Kala mo subdivision ini. Sementeryo di ay. Special, ah, mahal siguro dire.
Dili sa
Ha? Mahal ra mga patay na sila oh.
Wala pa may yuta ni manang diri.
Ana pa.
Hmm, isa.
Ah, katong kay Kuya Ribo na gikuan.
Ito ano siya. Pero pwede ito na magamit. Wala man.
Oo, kung una-unahan lang naman daw. <laughs> Okay. Ayaw na pag una-una. Kay na.
Sila lang. Isa uy kay napako ako.
Magamit jud na nimo. <laughs>
<laughs> Pero pag pagbuot sa Ginoo, hindi makauna na to.
Lagi oy.
Pero man nasayod yun.
Di man nimo ma dili nimo masabi ang kuan buhay.
Mm. Ba.
Hangos day. To the max. Ay, Ginoo ko.